Pinaayos ko nga pala itong service namin, sabay food trip na rin sa tapat. Habang pauwi na kami, naabutan pa kami ng bagyo. Tapos may nadaanan pa kami ditong murang food tripan. Grabe guys, ang laki ng nagastos ko doon sa may service namin, tumataginting na.
Diyan mo lang pare ko. Huwag mo na ituloy.
Pinaayos ko nga pala dito yung ginagamit naming service sa mga pinupuntahan naming food tripan. Grabe, bigla ang maintenance to ah.
Boss, tatanong ko lang.
Sabi mo two K lang gagastusin ko.
Yun nga eh. Masakit ba ang gasto bossing?
Bakit may, ba't may dumagdag na zero?
Ang plano lang kasi talaga namin, papakabitan lang namin ng fender liner para yung computer box niya, yung makina, hindi mabasa o maputikan. Natanggal kasi yung luma kaya papakabitan sana namin. Eh naisipan kong dagdagan siya ng taas kasi lowered tong sasakyan na to eh. Nung pagtanggal ng gulong, ang dami na palang nakitang mga sira.
Yun. Shout out, bossing.
Etong sasakyan kasi na to guys, nabili ko siya ng second hand. Eh yung mga shock niya, yung sa may ilalim, eh mga palitan na pala yun. Kailangan na talaga siyang i-maintenance. Kaya pina-maintenance ko na siya kaysa lumala pa lalo. Mas malaki-laking gastusin yun pag inabot, kaya pinaayos ko na talaga eh. Bali ito nga pala ayusin guys, kabilaan no. Tapos may nakita pa ako ditong multo.
Ay sir. Malala dito.
Ah, mas malala dyan. Sobrang lambot na.
Lambot na.
Hindi, kaya pa ata to.
<laughs>
Tapos to, paalay na lang natin yung mga bearing nito. Bali dalawa lang. Taas baba, inner, outer.
Ay, iba naman yan.
Iba po yan.
Gumagalaw na siya.
Oo, dapat nakaganyan siya. Oo, ikot.
Naka-steady lang.
Ito kasi yung umiikot pag tumatakbo ka.
Ah.
Dapat nakaganyan lang siya. Oh. Oh. Kung nadurog yan, sir, delikado yung transmission yan.
Ito lang sana yung balak namin ikabit sa sasakyan, kaso diretso maintenance na. Shoutout sa'yo, bossing!
Shoutout sa mga pamilya ko!
Yo! <laughs> Dito ka pa nagpagawa guys. Ayan. Dahil, dahil bibigyan tayo ng discount, <laughs> i-vlog natin. <laughs> May food trip dito. Kuha ko ng ano, tenga. Ito, barbecue? <laughs> Ano yun? <laughs> Tumalon pare. <laughs> Tumalon. Habang nagpapaayos ng car, eh, food trip muna tayo dito guys. Food trip tayo kay kuya. Medyo na-stress nga pala ako sa sasakyan kasi grabe pala yung maintenance nun. Kaya tamang food trip muna ako dito, no? Ano yan, stress eating? Tamang food trip tayo dito ng isaw, tapos isasawsaw mo dun sa may suka. Ay naku, talaga namang mapaparami kain mo nito. Tagsa sampung piso lang yung mga inihaw niya dito. Okay na boss, luto na.
Ah.
Ito po.
Ah.
Okay. Ano to boss?
Ah, litid sa Bulaklak.
Litid tsaka bulaklak. You know? Mm. Habang pumuputrip nga ako dito, tinawag ako ni kuya. Sabi niya may nakita na naman silang isang parts na may sira. Kailangan na daw tong palitan guys kasi nasasagad na daw siya eh, yo. Grabe, laki na ng gastos ko. Sa mga gustong bumili ng sasakyan ko, P M nyo na lang ako dito. Ito naman yung butchi. Naka-maintenance na pala yung sasakyan ko, no? Grabe, ang laki pala ng gastos ng sasakyan kaysa sa motor. Sarap nga pare ko.
Mm.
Eto ata yung bagong pinalit eh.
Pare ko, meron nga palang pag-grand prize dito. Tumataginting na.
Pinag-usapan natin, bossing, ano lang eh, fender liner lang, bossing, ba't napunta sa ganyan?
Eh, marami nang palang palitan dyan, pare ko eh.
Napunta na sa under chassis.
Pang-ilal, basta pang-ilalim talaga, boss, masakit talaga sa bulsa, no?
Grabe, lakas ng ulan dito, guys.
Sumabay sa lungkot ni Papa Charlie.
Oo nga eh. Sabi na ba kasi, laki ng gastos ko ah.
Grabe, naabutan pa kami ng bagyo eh habang nasa biyahe nga kami, may nadaanan pa kami dito murang food tripan.
Papaitan, no? After mapaayos yung ano, service, pare, diretso food trip. Grabe guys, oh. Ba dito. May kanin na yon, boss?
May kanin na yun, boss.
Yun, may kanin na, fifty-five. Kasi fried chicken mo, bossing.
Sige.
Ito fried chicken ni bossing. Ayan. May lokal dito, pare, oh. <laughs> Yung ano niya guys, papaitan ng chicken, fifty-five pesos. May kasama ng kanin. Sa kanya yung fried chicken.
Sa wala ng gravy para.
May gravy pa yan, oh.
Maulan-ulan pa yan para.
Oh, grabe, ang lamig.
Binabagyo na po kami.
Humingi pa siya ng sabaw, oh.
Kami taba.
Mm. Sakto sa ano, sa malamig na panahon, pare. Medyo na-stress ako kasi nagpakawalat.
Laki.
Ang laki! Grabe yung car na yan. Lamig, pare, nanginginig kamay ko.
Pasensya na kung nilalamig parehas ha.
Yun ah. Bossing, saan matatagpuan ito pa ano mo? Papaitan?
Dito sa Katilawan, sir.
Anong lugar to?
Ah, Malugay.
Ang Malugay. Hmm. Sakto sa maulan na panahon.
Ito, first bite oh.
Ayun oh. Pangang.
Ulit yung gravy pare.
<laughs> Chili pare oh. Mm. Ayan. Mm.
Binabagyo na tayo, kailangan natin magpainit pare. Kaya ito, kita mo yan?
Ah. Pang!
Libre, taba.
Libre to ba pare?
Na may sabaw.
Oo. Oh.
Sile.
Sile. <laughs>
Oh, na pare.
Oh, na lang pare ko. Grabe dito guys. Oh, na lang dito. So hanggang dito na lang. Bye-bye. Binabagyo na kami. <laughs>